Magandang araw, mga kaibigan! Sana ay nasa mabuti kayong kalagayan at handa na sa isang masarap at kakaibang paglalakbay. Ako si Jonathan, at ngayong araw, pag-uusapan natin ang sampu sa pinakamahal at pinakabihirang pagkain sa buong mundo. Handang-handa na ba kayo? Tara, simulan na natin! Siguradong magugulat kayo sa mga pagkain ito. Alam nyo ba kung bakit sobrang mahal ng mga pagkain ito? Hindi lang dahil sa presyo, kundi dahil sa kanilang kakaibang lasa at kasaysayan. Minsan, dahil sa rare ingredients, unique preparation, or limited supply. Ang bawat isa ay may, may kwento at dahilan kung bakit ito special. Kaya naman, hindi lang basta pagkain ang mga ito, kundi experience na dapat i-treasure. So, tara! Sama-sama nating tuklasin ang mga ito. Samahan niyo ako at tuklasin natin ang sampung pinakamahal at pinakabihirang pagkain sa buong mundo. Siguradong magiging masaya at puno ng kaalaman ang ating paglalakbay. Una sa ating listahan ang Almas Caviar. Galing ito sa bihirang albino sturgeon na matatagpuan sa Caspian Sea. Isipin nyo, mga ilang dekada bago mag-mature ang mga isdang ito. Imagine niyo, dalawang milyon pesos kada kilo. Kaya naman, mga mayayaman at mga royal families lang ang nakaka-afford nito. Sabi nila, sobrang smooth and buttery daw ng texture ng Almas Caviar. Sunod naman ay ang Yubari King Melon, galing sa Yubari, Japan. Sikat na sikat ito sa sobrang tamis at perfect na hugis. Mayroon ng isang pares na naibenta ng isang milyon at limang daang libong pesos sa isang auction noong two thousand eight. Sabi nila, sobrang tamis daw ng Yubari Melon na parang candy. Parang gusto ko tuloy mag-Japan at magtanim ng melon. Para sa mga mahilig sa sushi, kilala nyo ba ang bluefin tuna? Ito ang isa sa mga pinakamasarap at pinakamahal na klase ng tuna. Pero dahil nga overfished na ang bluefin tuna, paunti na ng paunti ang populasyon nila. Kaya naman, umaabot na ng dalawang daang libong pesos kada kilo ang presyo nito sa Japan. Ngayon naman, pumunta tayo sa Indonesia at kilalanin ang Ayam Cemani Chicken. Mula balahibo hanggang buto, pati na ang laman nito ay itim din. Dahil sa rare genus nito, umaabot ng sampung libong piso kada isa ang presyo ng Ayam Cemani sa ibang bansa. Sabi nila, mas masarap daw ang lasa nito kaysa sa ordinaryong manok. Kung mahilig kayo magluto, kilala nyo ba ang saffron? Ito ang pinakamahal na spice sa buong mundo. Ang bawat bulaklak ng saffron crocus ay nagpo-produce lang ng ilang hibla ng saffron at ang pag-ani nito ay manual at napakahirap. Kaya naman, umaabot ng limampung libong piso kada kilo ang presyo nito. Pero sulit daw ang lasa at aroma nito.
Para sa mga mahilig sa Italian dishes, narito ang white truffles. Kilala ito sa sobrang unique at pungent aroma at lasa. Tulad ng saffron, mahirap din itong hanapin at i-harvest. Kaya naman, umaabot ng isang daan at limampung libong piso kada kilo ang presyo nito. Isipin nyo, parang ginto na rin ang bawat gramo. Mula sa Japan, kilalanin natin ang Matsutake mushrooms. Ang mga mushroom na ito ay sobrang bihira at tumutubo lang sa ilalim ng mga pine trees. Kilala ito sa distinct na spicy aroma at pine-like flavor. Dahil nga rare sila, umaabot ng limampu't limang libong piso kada kilo ang presyo nito. Sabi nila, masarap daw itong i-grill o gawing soup. Ngayon naman, pumunta naman tayo sa Sweden, isang bansa na kilala sa magagandang tanawin at malamig na klima. Dito natin matitikman ang kakaibang moose cheese, isang uri ng keso na bihira at espesyal. Gawa ito sa gatas ng moose, isang malaking hayop na matatagpuan sa mga kagubatan ng Sweden. At hindi lang basta moose, kundi galing pa ito sa Moose House Farm sa Sweden, isang lugar na dedikado sa pag-aalaga ng mga moose. Dahil limitado lang ang supply ng gatas ng moose, sobrang mahal din ng presyo ng kesong ito. Hindi ito basta-basta mabibili sa mga ordinaryong tindahan. Umaabot ng dalawampu't walong libong piso kada kilo. Isipin mo na lang kung gaano ito kamahal. Sabi nila, sobrang creamy and rich daw ang lasa ng moose cheese na parang natutunaw sa iyong bibig. Talagang kakaibang karanasan ang matikman ito. Mula sa New Zealand, narito ang Manuka Honey. Isang uri ng honey na hindi lamang masarap, kundi puno rin ng mga benepisyong pangkalusugan. Bukod sa masarap, kilala rin ito sa medicinal properties nito. Ang Manuka Honey ay ginagamit sa iba't ibang paraan mula sa pagkain hanggang sa panggamot. Ang high-grade Manuka Honey ay may sangkap na methylglyoxal na siyang nagbibigay ng antibacterial properties nito. Ang sangkap na ito ay natatangi at bihira, kaya't mahalaga ito sa kalusugan. Dahil sa rare bees at unique process ng paggawa, umaabot ng tatlumpung libong piso kada kilo ang presyo ng high-grade Manuka Honey. Ang proseso ng pag-aani at paggawa nito ay masusing binabantayan. Kaya naman, hindi lang ito basta honey, kundi health food na rin. Maraming tao ang gumagamit nito bilang natural na lunas at pampalakas ng katawan. At siyempre, hindi mawala sa listahan ang Iberico ham galing sa Spain. Ang baboy na pinanggalingan nito ay pinapakain ng acorns, kaya naman sobrang rich at nutty ang flavor ng karne. Kaya naman, umaabot ng dalawang daan at limampung libong piso ang isang buong leg ng Iberico ham. Ayan, mga kaibigan, natapos na natin ang ating food trip around the world. Nakakagutom ba? Ako rin eh. Huwag kalimutan mag-subscribe sa aking channel at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga susunod kong food adventures. Hanggang sa muli, mga ka-food trip!